Patay sa pamamaril ang tumatakbong kagawad na si Catalino Toralba Senior, singkwenta y dos anyos, sa barangay Bangbangkag sa bayan ng Bucay, Abra noong Miyerkules ng umaga. Pinagbabaril ito habang inihahatid nito ang kanyang anak sa paaralan. Dahil dito, iniimbestigahan na ng mga pulis ang motibo ng pagpatay.
While on, on their way, na daanan nila itong sus-, yung, yung mga suspect na may kausap na, uh, na tao doon sa isang bahay, ano, kakape sila. Nadaanan nila. And then after a while, uh, sum-, sinundan daw nila itong motor at doon binaril na.
Tukoy na ng mga pulis ang suspect pero hindi pa nila masabi kung ito'y isang election-related violence habang nagpapatuloy pa ang pagtugis sa suspect.
Allegedly, yung anak nitong biktima ay merong previous incident na kung saan binaril nitong kasama nitong, ano, itong suspect. Uh, may nabaril siya noon. So ongoing pa yung case nila. And of course, we cannot, uh, uh, remove yung possibility na, uh, nangyari during election at kumakandidato na kagawad itong.
Dahil dito, mas babantayan pa ngayon ng P N P ang Abra lalo na't nagsimula na ang campaign period sa barangay at S K election.
Prior to the incident, nagkaroon na tayo ng mga deployment, additional deployment of personnel sa Abra. And uh, based on uh, my uh, coordination with uh, the regional director, uh, Police Brigadier General uh, Peredo, uh, they are deploying uh, additional forces there, and uh, also they will be focusing uh, most of their operations in these areas na nakategorize natin na areas of concerns.
Ayon sa Abra Provincial Joint Security Control Center, apatnapu't walong barangay ang kanilang inendorso sa Cordillera Regional Joint Security Control Center na isailalim sa orange at yellow category dahil sa matinding tunggalian ng mga kakandidato at presensya ng mga armadong grupo. Walong barangay sa bayan ng Bucay ang inirekomendang isailalim sa orange category habang walong barangay naman sa yellow category. Inirekomendang isailalim din sa yellow category ang labing tatlong barangay sa bayan ng Pidigan, anim na barangay sa Bangued, apat na barangay sa bayan ng Pilar at Malibcong at isang barangay sa mga bayan ng Tayum, Dolores, Lagangilang, Peñarrubia at Licuan Baay. Pero ayon sa P N P, hindi pa naman kinakailangan ang pagbuo ng task force na tututok sa probinsya o ideklarang red category ang buong probinsya.
I will leave that to the uh, assessment of our local commanders. But uh, as of now, uh, hindi pa naman na, na, natin kinakategorize as a red.
Now, uh, we are, uh, initially we uh, augmented the police personnel of Abra. And again, uh, uh, by Monday, we again uh, bring one hundred troops there uh, for election duties. So I think, uh, yes, there are uh, shooting, there are uh, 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 tawag nito, may intense political rival- rivalry, but uh, our police response is, uh, is still effective.
Maliban sa banta ng seguridad, tinututukan din ang pag-atras ng isang daan at dalawamput dalawang kandidato sa barangay at S K election dahil umano sa mga pananakot.
Some are a result of yung pag-uusap ng mga elders, some are yung as a result of yung uh, na-realize nila sa pansarili. And uh, sad to note also, in like in uh, what uh, you have mentioned na may mga kasamang pananakot. So yung mga pananakot, may kasamang pananakot, yan ang binabantayan natin at uh, na maasahan niyo po, nakakatulong niyo ang kapulisan pagdating po sa bagay na yan.
Magdaragdag pa ng karagdagang isang daang tropa ang P N P sa probinsya sa susunod na linggo habang handa na ang ilang pulis na napili na magsisilbing electoral boards sa halalan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.